Sa buong twenty-four minutes ng privilege speech ni Congressman Dan Fernandez, diniskas niya rito ang teorya na ang Pilipinas ay maaaring lugar na siyang tinutukoy sa Biblia na tinatawag na Ophir. Ang mga mambabatas kasi sa House of Representatives ay binibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng privilege speech o privilege hour para magsalita ng kahit ano na patungkol sa general interest sa isang open session. Noong July thirty-one, twenty twenty-three, nagkaroon ng privilege hour si Dan Fernandez at dito nga niya binanggit ang usapin patungkol sa kasaysayan at pangalan ng ating bansa na hindi raw dapat Pilipinas ang pangalan nito dahil ipinangalan lang daw ang Pilipinas ng mga Kastila bilang pag-alay nila sa kanilang hari na si King Philip. Ayon kay Congressman Dan Fernandez, natuklasan niya na binanggit ng eskriba o tagasulat ni Magellan na si Antonio Pigafetta na sa tapat ng China ay may pulupulong isla na ang pangalan ay Ophir. At ayon sa congressman, ang pulupulong isla na tinutukoy ni Antonio Pigafetta ay ang ating bansa na kilala ngayon bilang bansang Pilipinas. Bukod doon, binanggit din ng congressman na makailang beses umano binanggit sa Biblia ang lugar ng Ophir. Na-research din daw niya na karamihan sa mga pangalan ng lugar sa ating bansa at pangalan ng mga tribo ay mula sa salitang Hebreo. Kaya para sa kanya, e Ophir ang dapat na itawag sa ating bansa ngayon at hindi Pilipinas. Ito ang bahagi ng kanyang privilege speech.
In addition to this, the Philippines takes its name from Philip the Second, who was the king of Spain during the sixteenth century, during the Spanish colonization of these islands. Ang ibig sabihin, ang pangalang Pilipinas ay inalay sa hari ng Espanya na si King Philip the Second. Kaya tayo tinawag na Pilipinas hanggang ngayon, na ito ay may bahid ng pananakop at diskriminasyon. Pananakop sa mahabang panahon at diskriminasyon dahil ang pangalang Pilipinas ay hindi inklusibo. Apat ang klase ng tao nang tayo simulang pagsamantalahan ng mga dayuhan. Una, dugong Kastila na pinanganak sa Espanya na nanirahan sa ating bansa, ang tawag sa kanila, first class peninsulares. Ikalawang klase ng tao, dugong Kastila na pinanganak dito, ang tawag sa kanila, insulares. Pangatlo, dugong Kastila at dugong Chino, halo, ang tawag sa kanila ay mestizo. At ang panghuli, ang majority na ating mga kababayan, dugong katutubo, ang tawag sa kanila ay Indio, hindi Pilipino. Sila, silang mga purong Kastila at mestizo ang mga Pilipino. Indios, as we were called, was considered a fourth-class citizens in our own lands by the Spanish colonial government. Ang pangalang Pilipinas ay may halong pananakop at diskriminasyon. It is not inclusive, never been, and never will be. And that's the reason why we need to change the name of the country Eventually change, even if it takes a thousand years. May binanggit po ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa news interview sa Philippine Star noong February twelve, twenty nineteen. He suggested renaming the country to Maharlika, a word meaning warrior class, to pay homage to the country's pre-colonial past. Duterte revived the idea advocated by then-President Ferdinand Marcos Senior Marcos popularized the word Maharlika and named the Maharlika Broadcasting Corporation, the Maharlika Road, and also the Maharlika Hall sa Malacanang was named after it. Marcos promoted the term nobility. Duterte espouses serenity and peace. Former Minister Carlos P. Romulo once said in his book titled Mother America, A Living Story of Democracy, page fifty-nine. It states, and I quote, "The fact remains that the Igorots is not Filipino and we are not related." Ang sabi po ni Carlos P. Romulo, na lolo ng ating kasama at kaibigan na Congressman Roman Romulo, na mga Igorot ay hindi Pilipino and for that matter, pati na rin yung ibang katutubo na hindi nasakop ng Kastila, they are the only ones who were able to preserve our culture, tradition, and religion. Dahil sa kanilang paglaban sa kolonisasyon ng Espanya, that made them preserve their identity. This original culture, tradition, and religion could have been the culture, tradition, and religion of this entire nation had it not been disrupted by the colonizing Spaniards. Sa loob po ng tatlong daan at tatlumput tatlong taon ng kanilang pananakop, binura nila ang ating kasaysayan, ang ating nakaraan, ang ating pagkatao, ang ating lahi. And because of that long colonization, we are now living with their culture, tradition, and religion. Paano ba tayo sinakop ng mga Kastila? Sa pamamagitan ba ng dahas? Hindi po. Kundi sa pamamagitan po ng pakikipagrelasyon. Nang dumating sila dito sa malalayong paglalayag nila, sila ay mga gutom, uhaw, may mga sakit. Anong ginawa ng ating mga ninuno? Pinakain sila, pinainom at inalagaan ang mga may sakit. Subalit in spite of all the hospitalities we have shown them, para silang mga ahas na kinagat tayo sa ating pagkatalikod at niyurakan ang ating dangal. The Philippine Archipelago was home to numerous kingdoms and sultanates with their unique culture, tradition, and religion. Yun ang meron tayo bago sila dumating sa ating bansa. Kingdom of Tundun o Tondo, Kingdom of Namayan, Mandaluyong, Santa Ana, Kingdom of Mai, Mindoro Islands, Kingdom of Sabag and Wakwak ng Pampanga at Aparri, Rahanate of Cebu, Kingdom of Sandaw sa Palawan at marami pa pong iba. And the oldest kingdom natin was called Lawan, now called Island of Lawaan sa Northern Samar. Tama po si former Minister Carlos P. Romulo. Ang mga kaharian at tribo noon na dinasakop ng mga Kastila, hindi Pilipino. Napanatili nila ang kanilang identification, napanatili nila ang kanilang pagkatao, hindi sila nagpalit ng kanilang pangalan at apelyido na ginawang batas sa pangunguna ni Spanish Governor General Narciso Claveria y Saldua noong November eighteen forty-nine. The most common Filipino families, family names often have a Spanish origin tulad ng Santos, Reyes, Cruz, Bautista, Garcia, and even my surname Fernandez. Hindi nagpalit ng kanilang pangalan at apelyido, napanatili pa rin ang dugong nananalaytay sa kanilang mga ugat na purong-puro. Ito ang ating mga katutubo. We have to give merit and honor to those kingdoms and tribes who fought the colonizers to preserve their freedom and rights. Salute to them. Now, kung ang pangalang Pilipinas ay may bahid ng pananakop at diskriminasyon, at ang Maharlika ay kapulungan ng mga tao sa isang balangay o tribo sa ating bansa bago dumating ang mga Kastila, meron pa kayang higit na karapat dapat na pangalan para sa ating bansa? Ayon sa numero ninety-eight, Colección General de Documentos Relativos a las Filipinas Existentes en Archivo de Indias de Sevilla, publicada por la Compañía General de Tabacos de Filipinas, Tomo de tres, Barcelona, mil novecientos veinte. Sa Ingles po, ito ang sinasabi ay libro na tinatawag nilang General Collection of Documents Relating to the Philippine Islands. Lahat po ng dokumento na may kinalaman sa Pilipinas ay dito matatagpuan sa librong ito na magsasabi how to locate ang ating bansa. Ito po ay sulat ng eskriba o tagasulat ni Magellan sa kanilang ekspedisyon na si Antonio Pigafetta. History tells us that Pigafetta has the merit to have recorded in his chronicles major events in the Philippine history. And according to him, the navigational guide nung sila po'y nagsimulang maglayag started from the Cape of Good Hope in Africa to India, to Burma, Sumatra, Moluccas, Borneo, Sulu, to China. Then, finally, sa tapat daw ng China ay pulupulong mga isla. Tayo lang naman po ang pitong libong isla sa tapat ng China. Muchos de oros, mayaman sa ginto. Ang according to Pigafetta, ang pangalan ng mga islang ito, Ophir.
To confirm this, sumulat po tayo kay Chief Antonio Sanchez de Mora of Departamento de Referencias Archivo General de Indias, Madrid, upang makuha po ng kopya ng mga dokumentong ito, upang malaman natin kung ang Ophir ay isang lugar. Coincidentally, in nineteen forty-six, sa Tel Qasile, Israel, may nakuwang dalawang small ostracon or pottery or banga or paso, fragments with writing on them dating back to eighth century. At nakasulat doon in Paleo-Hebrew words, Gold of Ophir, to Beth Horon, Israel. At ang laman, thirty shekels of gold. This confirms that Ophir was a place from which gold was imported. Marami pong bansa ang nagkiklaim ng pangalang Ophir, tulad ng Sri Lanka, India, Africa, Malaysia, Solomon Islands, Pilipinas at iba pa. Ano bang meron sa pangalang Ophir? Bakit kailangan natin palitan ang pangalang Pilipinas sa Ophir? Do you know that thirteen times na binanggit sa Bible ang pangalang Ophir na isa sa mga anak ni Joktan na kapatid ni Peleg, ang ama nila ay si Heber na apo sa talampakan ni Noah na ama ng mga Hebrews. Ang Ophir ay pangalang idinuduktong sa lahing Hebreo. Kung Ophir nga ang Pilipinas ayon kay Pigafetta, at si Ophir ay tao na apo ni Heber na ama ng mga Hebreo, ang ibig bang sabihin ay may dugong Hebreo tayong mga Pilipino? Magandang katanungan, di po ba? Ang Mount Pinatubo, Mount Arayat, Mount Cabuyao, Mount Banahaw, Mayon Volcano, Taal Volcano, Kabalyan Volcano, at mga salitang Sagada, Ifugao, Igorot, Eskaya Tribe, at marami pa pong iba. Search nyo lang sa Google. Lahat po yan. Hebrew words. Mga lugar na naging saksi sa kasaysayan ng mga unang tao dito. And even Father Chirino, a Jesuit historian, said, the, the Tagalog language has the mystery and obscurities of the Hebrew language. May pagkakahawig daw ang Tagalog na baybayin at ang Hebrew language. Ask nyo ang mga taga-Eskaya tribe sa Bohol, ano lengguwahe nila at saan nanggaling ang lahi nila. Now, pagkakataon lang ba yon na sinabi ni Antonio Pigafetta sa harap ng China ay pulo-pulo ng isla na mucho de oros, mayaman sa ginto?
The Philippines has the second largest gold deposit in the world after Africa. Marami magsasabi, mag-move on na tayo, mag-move forward na tayo. Mas maraming problema ang bansa na dapat nating iprioridad. Ayos na yan, Pilipinas na lang, di naman natin makakain yan. Pagpapalit ng pangalan and so on, so on and so forth. Tama po, move on na tayo. Noon pa man, move on na tayo. Inabot na nga tayo ng one hundred thirty-six years pagkatapos na tayo lumaya sa mga imperialista na hindi natin alam na saan tayo nanggaling.